What's up mga idol, may gagawin tayo. So pinadala po ito via, via L B C mga idol. Ayan. So shout out po kay Shang Leng Ginoong from Tagaytay, Mendez Road, Patulong, Malaki North, in, in front of Coffee Homes. Great. Ha, so galing po ito ng Tagaytay mga idol. So ang problema mga idol, ayan. So hindi ko na po pinakita kung paano binuksan dahil marami tayong ginagawa mga idol at siningit ko lang ito. At ngayon mga idol, so chinarge ko siya, wala siyang power. So wala pong reaksyon sa power supply. At nagawa na, nagalaw na daw ito mga idol at subukan natin, baka magawan pa natin ng paraan. So ayan. So pati L C D rin ito, papalitan ni sir kapag naayos. Kasi ito, kahit basag daw nito dati, may display ito. Ayun lang. Wala na yung mga screw mga idol, oh. Wala na yung pinaglalapatan ng screw. Ayan, may mga screw pa dapat to. So wala na. So malamang ina-, iniwan ito at napabayaan. So nakalimutan siguro ibalik yung pinaglalapatan ng screw or meron pa itong ano mga idol. So nakalapat dito. Ayan, so kitang kita natin na nabakbak na talaga. Pati yung mga shade mga idol, tinanggal na. So chinek na ito at di rin siguro nagawa ng paraan. Kaya yan. So ang usapan namin ni sir, papalitan ng motherboard at dahil may motherboard ako nito, so tingnan muna natin kung anong nangyari. Ayun lang mga idol, basag pala yung I C oh. So ayan, pinagre-reheat na ito mga idol kasi may mga plugs na oh. So kapag dito mga idol, i-check nyo agad dito mga idol oh. Nakita ko yung ano niya, yung charging I C niya ay nabasag na. Ayun oh. Crack ito, so possible ito na malakas ang pagkakabagsak kasi ano, durog na durog din yung L C D. At nakita ko mga idol na nahati na yung charging I C. Ayun oh, so hindi lang siya masyadong kita sa camera. Pero nakita ko mga idol na balik na ang I C mga idol. So possible sa pagkakabagsak ito ng malakas. So para makuha ni sir ang files niya, subukan natin i-repair. Kasi meron naman ako motherboard dito mga idol. So, uh, yun ang usapan namin, papalitan. Pero kung sakaling gusto ni sir makuha ang files niya, so ayan, gawan ko ng paraan. Subukan ko palitan ito ng power I C mga idol oh. Kasi lumubo na yung power I C, nabasag siya, nag-crack. So sa pagkakabagsak yan mga idol, ayan, malaman natin yan kapag tinanggal natin. Mag, ano yan, maghihiwa-hiwalay yan. So ingatan lang natin kasi nandyan yung C P U sa katabi. So gamit lang tayo ng three fifty heat temperature para iwas ano, iwas disgrasya. So tanggalin natin ito mga idol at subukan natin palitan. So kaparehas lang ito ng mga charging I C ng um, Poco M three Redmi ninety. So, madalas ito kapag nababagsak ng malakas, ito yung natatamaan mga idol. Kaya nawalan siya ng power. Pag nabasag or nag-crack ang charging I C, no power na talaga yan. Kasi connected sa power ang charging I C. So three fifty heat temperature at tag-apply tayo ng flux.
So pag nagawa kayo ng mga I C mga idol, kailangan lagyan nyo ng flux. So okay lang naman kahit marami ang flux na nilagay kasi para safe yung mga katabing pyesa niya or yung mga katabi niyang mga pyesa na kapag nainitan siya, minsan lumulubo siya. So kapag may flux mga idol, kahit maramihan yan, okay lang yan, walang problema. So nalilinisan naman yan. Ayun oh, lumubo na talaga oh. Kitang kita yung durog. So gamit tayo ng magandang tweezer. Yan. So yan yung nasira mga idol. Yan. Kung napapansin nyo, ayan oh, crack na crack talaga siya oh. So hinawakan ko pa lang, nag-crack na siya. Ano, apat na hati ito eh. So na, na ano na siya mga idol sa pagkakabagsak yan. Ayan, swerte oh. Maganda yung pagkabunot natin. So ayan, linisan natin. Yan, so kailangan malinisan natin para magpantay yung mga paa. Kasi medyo bukol-bukol siya. So kailangan natin palitan ng charging I C ang tawag dito mga idol. Para pantay yung ano, ayan. So pantay na pantay na. So kumuha lang din tayo mga idol galing sa Oppo A three S ito na motherboard oh. So kailangan may tuldok na mga idol ha. Kailangan sundan yung tuldok. So yung tuldok nakita ko, ayan dito yung tuldok kanina oh. Yan. Para solid, gagana ka agad. So tanggalin natin, gamit ulit tayo ng Amtic Flux at three fifty heat temperature. So ito mga idol, kahit hindi mo na i-reball ito, basta maganda yung pagkabunot mo, may chance talaga na ano, gagana agad. Kasi original na I C ito mga idol. Ganun lang na ito sa Oppo A three S. So pare-parehas lang po yan ng mga charging I C. Scrap board lang ito. So antayin lang natin na lumambot. Saka natin ibunot. O yan, ang ganda ng pagkabunot natin oh. Pantay na pantay. So lapat na natin diretso yan mga idol. So saka kayo magbunot kapag malambot na talaga. Hindi nyo na kailangan siyang i-reball. So yan, tiningnan ko naman yung tuldok kanina, sakto itong pagkakalagay. Tinan, aba, uh, lagi nyo tandaan mga idol, yung pag nagpalit kayo ng I C, may mga tuldok yan. So sundan-sundan nyo lang yung tuldok. Yan, lapat na natin diretso. Ma-apply tayo ng kunting flux.
So three fifty heat temperature pa rin ang ginamit natin para swabe. Kasi kung magkabaliktad yan mga idol, so hindi rin yan gagana. Kailangan sakto talaga ang pag-ano mo, yung natulok ang lagi ng tandaan. So ito, na-repair mga idol, na-reheat na yung power I C. So tinanggal na yung mga bakal. Pero subukan ko pa rin, baka magawan ko ng paraan to. Kita naman kasi yung power I C kapag nasabog na or basag na, hindi talaga yung gagana or yung charging I C. So dahilan yan sa pagkakabagsak ng malakas. So ingatan nyo mga idol. So alugin natin konti ito para ano, swak na swak yung swak na swak yung pagkakalapat natin. Yan. Kapit na yan. Apply tayo ng flux. Ay ano, lacquer thinner. So ito mga idol, susubukan lang natin kasi na-reheat ng power I C nito eh. Reheat na lahat. So yan, na, na-reheat na to, power I C. Kasi dito, tinanggal na yung mga shade. So yan, napalitan na natin. So okay naman yung pagkabit natin. So kapag naalog na yun mga idol, matik na yun, didikit na yung pyesa. Testing natin para makuha ni sir yung files niya. So ang usapan kasi namin ito, palit board. Kasi yun ang sabi na, napagawa na niya, hindi daw nagawa. Board na daw ang sira. Wala sigurong power I C na pamalit. Or hindi nakita yung ano na crack. Kaya ininitan ang power I C. Ayan, subukan natin.
Kumain kayong kanin dito, oh.
Overdrain ng battery. Buhay na mga idol, oh. So na-overdrain siguro ang battery. Tayo natin kung maglalabas ang percentage. Kala ko nawala ng power or hindi na, hindi nag-power. Ah, yun, may laman ang battery, oh. Si fifty-one percent. Subukan natin i-on. Yun, natsambahan pa natin mga idol, oh. Na-repair na to. So, alamin nyo rin mga kaparehas na pyesa mga idol kasi may mga code kasi ito eh. So, kung mayroon kang microscope, makikita mo yung mga code. So, sana yung nadurog. Ayan, ito yung mga nagkapiraso-piraso, oh. Naging apat na yung I C. Kasi nag-crack siya mga idol or sa pagkakabagsak, ayun, nagdurog siya. So, yun yung nangyari sa charging I C. Kaya namatay siya. So, ayan, na-solve na natin mga idol. So, ipadala natin agad to. So, gusto na naman panood ni sir ang video. So, ito, hindi ko na pinalitan ng board. So, ito na yung pinalitan natin. So, ang mahalaga dito kasi nakuha natin yung files, hindi nawala.
So meron kasi ako ditong unit mga idol, oh. Ayan oh. So ito sanang i-ano ko sa kanya eh. Buo na kasi to. Kaso lang naka China ROM. Uh, nung nakita ko yung I C, pinalitan ko na lang. So ito sana yung ilagay ko doon. Buo na oh. L C D at saka board. Oh, dahil nagawa natin ng paraan, so L C D na lang ilipat natin at palitan natin ng at i at ni-repair pala natin yung motherboard. So ayan, antayin lang natin na magbukas, medyo matagal. Loading nga, lalo na kung matagal siya nabuksan or hindi na on. Loading lang siya. Grabe yung pagkadurog oh. So malaman talaga natin na nabagsak ito dahil yung screen niya nag-crack, pati yung I C, yung charging I C crack na. Ayun, nagtuloy na. So pag ganito mga idol, baka marami lang files sa loob to or maraming laman. So congratulations guys sir. So yung files niya nandyan pa rin. One click lang mga idol, ayan oh. So yan po, ito yung laman ng ano ni sir oh. So may laman pa, nandyan pa yung files. So buti na lang hindi nadali ng pag-init sa I C. Kasi minsan kapag inireheat mo yung I C niyan, madadama yan, mamamatay siya. So ayan, nandito pa yung password mga idol. So nag-yellowish na yung L C D ni sir. Iba na yung kulay sa baba, okay. Sa taas yellowish. So ganyan yan pag na-stuck. Ayun, solve na to mga idol. So palitan ko na lang ito ng L C D. At least nakita natin. So power I C po ang ipinalit natin mga idol. Oh. Ay hindi, charging I C po pala ito. Yun sa pula. Kanina kasi wala siyang power eh. At nung napalitan natin ng charging I C, ay nabuhay. Dahil connected po ito sa power. So hanggang dito lang tayo mga idol. Sana nakakuha kayo ng idea at sana i-support nyo ang channel natin. Huwag kalimutan mag-like, mag-share, mag-follow at mag-subscribe. Maraming salamat. At sa mga gusto magpaayos pala mga idol, pwede kayo magpa-L B C, J N T, or any courier via deliver. At kapag malalapit naman, pwede kayo magpa Lalamove or walk-in. Maraming salamat po.